Buenos dias mga kasangkayan, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Samahan niyo ako dito sa tabing dagat, dito sa may daungan ng mga mangingisda. So actually dito maraming namimingwit. Pero bago yan, pagkatapos muna na isang maiksing intro. So ito yung mga daungan ng mga mangingisda. Ayan, maraming namimingwit dito. Ayan, dito tayo, may mga nag-aayos ng mga bangka. Low tide ngayon. Ito ba yung mga lambat? Yan, lalaot na yan.
Pag wala ako pasok mga kasangkayan, madalas sa mga ganitong lugar ako pumupunta para matanggal yung aking stress. Dahil nakakapagod din yung isang linggo na tuloy-tuloy ang trabaho natin. So kailangan din nating mag-relax. Dito makakalanghap ka ng sariwang hangin, mga good vibes, marami ka makikita. So ma-enjoy mo yung umaga mo habang naglalakad-lakad ka dito sa tabing dagat.
Ah, dito tayo sa unahan. May dumadaong na mangingisda. Ito, meron din mga namimingwit.
Dito nakaka-relax kahit uh, ikaw lang mag-isa. Malakad ka lang, marami ka makikita dito. May mga namimingwit, may mga dumadaong na mangingisda. Saka meron din mga nagpipiknik dito. Kaya medyo mabato nga lang. Pero bawal dito maligo kasi daungan lang to ng mga mangingisda. Actually, bawal nga dito mamingwit eh. Pero pinapayagan naman sila ngayon. Eh, maganda ang klima ngayon. So magsi seven pa lang dito sa Muscat. Shout out nga pala sa mga taga Barangay Bitoon, sa aking family dyan. Ayan, dito tayo, may dumadaong na naman na may isda. Kung yung isa kanina palaot, ito naman padaong.
Anyway mga kasangkayan, yung mga mangingisda, hindi natin mai-focus yung kanilang mga huli kasi yung mga mangingisda dito, mostly mga local. So meron tayong privacy na sinusunod unless kung pinapayagan tayong kumuha ng video sa kanila.
Medyo mabato dito na lugar kaya pinagbabawal yung maligo. Ano lang talaga to siya, daungan ng mga mangingisda. Saka yung mga ano nila, bangka. Ayun, mga bangkang pangisda. Ito yung nadadaanan natin kaninang ng lalambat eh. Kakahuli naman siya kaso maliliit. So ayan mga kasangkay, nandito tayo sa pinakadulo. So dito paliguan na itong nasa unahan. Eh, marami pa rin mga namimingwit dito.
Karamihan sa mga namimingwit dito, mga Bangladesh. Nakakahuli din naman sila kaso hindi ganun kalalaki. Yung katamtamang laki lang nung isda, yung mga nahuhuli nila. Si Kuyang Bangali, tuloy-tuloy pa rin yung kanyang paghahagis ng kanyang lambat. Nakita ko yung huli niya kaso hindi ko siya na videohan pero marami na rin. Pero hindi ganun kalalaki.
Bueno mga kasangkayan, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Kung nagustuhan niyo ang aking video, please consider to subscribe my YouTube channel. Sa muli, maraming salamat. Gracias. Adios.